Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-24 na araw sa buwan ng Enero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, nangako naman ang pamunuan ng Sandatang Lakas ng Pilipinas na magdaragdag ng karagdagan pang mga assets ang Philippine Navy sa paligid ng Scarborough Shoal kasunod ng harassment na naranasan ng mga mangingisdang Pilipino mula sa kamay ng mga tauhan ng China Coast Guard. Ayon sa tagapagsalita ng Sandatang Lakas ng Pilipinas, si Colonel Francel Margaret Padilla, gagawin ito ng AFP kasunod ng insidente na isang mangingisda na nakilala sa pangalang Jack Tabat ang nakaranas ng harassment mula sa mga tauhan ng China Coast Guard matapos utusan ito at pilitin ng mga Chinese na itapon pabalik sa karagatan ang mga seashells na kanyang nakuha sa panahon ng low tide elevation bago siya tuluyan ng itinaboy habang binubundol ng rubber boat ng China Coast Guard ang kanyang maliit na sasakyang pangisda. Para sa Philippine Navy, dahil ito raw ay tinuturing sa ngayon ng AFP na ang internal security threat ay nabawasan na, pwede nang magkaroon ng karagdagang allocation ng mga resources sa external defense ang ating bansa. Kaya mas marami na raw mga assets ngayon ng Philippine Navy ang pwedeng magpatrolya sa paligid ng Scarborough Shoal. Ipinakita rin ng opisyal ng AFP ang video ng insidente na kumalat sa social media noong nakaraang Sabado. Walang Philippine Coast Guard personnel at walang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources personnel ang nasa paligid ng sandbank ng Scarborough Shoal nang maganap ang nasabing insidente ng harassment na ginawa ng China Coast Guard sa mangingisdang Pilipino. Ayon naman kay Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea, daragdagan din ang presensya ng Philippine Coast Guard at daragdagan din ang coordination sa BFAR para maiwasan ang insidenteng muling maulit na walang mga barko ng Pilipinas ang nasa paligid. Samantala, sinabi naman ng tagapagsalita ng militar na sa bahagi ng AFP, magkakaroon na rin sila ng masusing koordinasyon sa Philippine Coast Guard para suportahan ng Philippine Navy ang operasyon ng Philippine Coast Guard. Ayon kay Colonel Padilla, sa ngayon sineseryoso ng AFP ang report na ito at ang mga itinuturing na ebidensya.
Maingat rin daw ang koordinasyon sa Philippine Coast Guard kung paano masusuportahan sa kanilang operasyon. Batay sa National Task Force for the West Philippine Sea, magmumula sa kanila ang guidelines na susundin ng militar at maging ng Philippine Coast Guard. Gagawin daw ng mga sundalong Pilipino ang lahat ng magagawa para maiwasan ang pagkakaulit ng insidente na harassment o pananakit sa mga mangingisdang Pilipino. Sisiguruhin daw ng mga sundalong Pilipino na malayang makakapangisda ang mga Pilipino sa kanilang traditional fishing ground. Umaasa rin daw sila ng China Coast Guard irerespeto ang karapatang ito ng mga Pilipino. Ang Scarborough Shoal ay itinuring sa 2016 arbitral ruling na traditional fishing ground ng magkakalapit na bansa gaya ng China, Vietnam at Pilipinas. Pero inaangkin ng China ang buong South China Sea at hindi raw nila kinikilala ang ruling ng arbitral tribunal. Kaya't paulit-ulit na gumagawa ng harassment ang China gamit ng kanilang Navy at Coast Guard sa mga mangingisdang Pilipino na nangingisda malapit lamang sa lalawigan ng Zambales.